Mukhang makakatipid na naman itong customer natin. Siyempre, di ba kayo din mga bi, di ba? Kahit nga ako, gusto ko din makatipid, no? Kaya nga gagawa ngayon tayo pwedeng design na pwede makatipid sa ating mga customer. So ito na nga mga bi, ako pala si KOMI, ang inyong masayang florista dito sa Saudi Arabia. So gagamit pala tayo ng karton. Tapos pumutol lang ako ng ganyan at pinupito-pi ko siya. Tapos pinagdugsong ko gamit itong mga stapler. Napakadami-dami natin mga bi para mas maging matibay. Di kasing tibay ng relasyon nyo na marupok man ikaw. Uy, ay, ano ba yun naman? Ang gagawin ko naman dito, bi, magpuputol pa ako ng mas maraming karton. Kasi mga bi, gagamitin natin siyang pampatigas ng ating design na pangmasa at pang very affordable. Ako naman, guguhitan lang natin ng pabilog gamit itong ballpen. Tapos mga bi, gugupitin din natin yan. So mag-iingat lang pala sa paggamit ng gunting mga bi. Paalala lang. Ikaw nga, hindi ka nga iningatan eh. <laughs> Ay, ano ba yun? Sorry naman, nasaktan ka na naman mga bi. So pag nakagawa na tayo ng bilog na ganyan, papasok natin yan dyan sa loob ng ating drum. Talaga. So igigitna lang natin siya ng konti para maging matigas na matigas. O ganyan yung magiging itsura niya mga bi. Pero wait, there's more. Hanap muna tayo ng ribbon. Itatry natin kung maganda ba yung design kung igagantuin natin. Oh. Pero wait ulit. Kumuha pala ako ng bamboo stick. Tinusukan ko ito. Tapos tinuhugan ko rin yung bilog na ginawa natin kanina para mas maging matibay. Hindi kasing tibay ng relasyon nyo. Ay, sorry naman. So babalutan na pala natin ito, be, gamit itong init na mainit na hot glue. Siyempre, ipapalibot natin itong ribbon na cash. Brown pala yung pinili ko, be, para hindi masyado makita yung pinaka-cartonation ng ating cartonation. Ay, cartonation. Yung carton-carton. O, ayan na. Tapos na improvise. Diyos ko, day, nakamura na naman yung customer. O, di may lalagyanan na tayo. So, meron palang dumating na customer mga bi. Yun nga, sabi niya, gusto nga daw niya ng murang design. Abay, tamang-tama. Meron akong prepare na ano dito na ginawa kong lalagyanan na pang budget meal nga talaga. Ito na nga, ginamit ko na nga.
So gagamit pala tayo ng mainit na mainit na mainit na hot glue. Tapos ipapatong natin yung lalagyanan ng sponge. O, sasabihin niya na naman, masindyana na naman. Pero wait, there's more. Hindi porket masindyana to, be. Maliitin na natin ito. Kasi pwede natin gawin ng design. Yung mga simpleng bagay, pwede natin pagandahin. Akala nyo, para lang sa mga karo ng patay ito o kaya sa mga pang sympathy flower. O, di ba? Oh, patok na patok yan dito, be, yung mga ganyan na mga design. O, ito na nga pala, be, rinolyo ko lang pala yung mga yan. Tapos gumagamit ako ng stapler habang rinorolyo ko siya na ganyan. Katulad dito, pinagsunod-sunod ko lang muna yung mga masindyana. Tapos, what I said, iisa-isahin nating irolyo. Medyo matagal nga lang. Pero kita nyo naman mga bi, worth it naman. O, di ba? So, gagawin pala natin dito, bi, hanggang sa maubos yung masindyana natin na linagay. O, di ba? Perfect, parang peacock. Ka pa mga bi, o, di ba? Isipin mo, yung masindyana lang, napaganda natin. O, ito na, sir. Muna, charot lang. Siyempre, mga bi, wag natin kakalimutan lagyan ng bulaklak. So, dahil nga pang baby boy ito, mga bi, eh, nasabi pala ng aking customer, ay hiwalay na daw kayo ng boyfriend mo. Ay, ano ba yun? Hindi pala yun, bi. Ah, hindi pa pala naghihiwalay. Maghihiwalay pa lang. Charot! Kung saan-saan na naman tayo napunta, mga ito nga, mga bi, pang baby boy nga ito. Wala kaming blue. Go na tayo sa orange, mga bi. Oy, speaking of orange, gagawa tayo ng sponge na pabilog, tapos tatalupan natin na parang orange. O, ilalagay natin dyan yung isa. Tapos isi-secure natin ng bamboo stick. Lagyan natin dito sa gitna. Tapos isi-secure natin yung jowa mo. Kasi naman baka kumakatin na. Ay, ano ba yun? Ba't parang lagi maghihiwalay yung mga jowa? Ano ba yan? Sign na ba yan? Narinig mo to, maghihiwalay na kayo ng jowa mo.
Hoy, wag ganon, walang ganon. Ay nako, maglagay na nga tayo ng ano. Ang tawag dito, yun, chrysanthemum, be. Yellow pala yung ginamit natin, tapos yan, binilisan ko lang. Kasi nga, be, matagal nga eh. Ayan. Ayan, ang tawag dyan, topiary, be. Tapos bibilugin lang natin ng bonggang-bongga. O, di pag natapos, eh, meron may mga spaces pa. Eh, wala na tayong budget, be, kaya gagamit na lang nito tayo ng gypsophila kasi mura lang. Tsaka free lang to sa amin. Ay, may nakapackage na. O, eto na nga, be. O, di ba, gumaganda na siya. Kakaroon na siya ng Court of Appeals. At syempre, mga be, wag din natin kakalimutang isprayan lahat yan. Ba't galit na galit? Ayun lang, mga be, plain water lang. Mas maging fresh ang ating arrangement. O, di ba, hindi mo inaakala, be, mga simpleng bagay lang napapaganda natin na ganyan. Yung sinasabi ko eh. Improvise, improvise lang tayo, be. So, ito na nga, be, ang ating finished product. At alam nyo ba, be, binigyan ako ng 10 riyal. Kasi nga, nagandaan yung customer natin. Sir naman, sa susunod, dagdagan mo naman yung bigay mo.
Lang!
Ayun na nga, mga be, kayo din ba nagandahan? Pag nagandahan, be, comment down below. Siyempre, wag din kakalimutang i-share ang ating video. Kasi nga, may blessing sa katapusan. Gusto mo ng GCash, di ba? O, alam mo na. Mag-follow, mag-like, i-share si KOMI.